May baon si Kuya dito pakain sa baka para mapatunayan kumakain ng baka.
twenty-six ito, twenty-six!
Ayun, ang twenty-six na lang daw ito.
Aw!
Nagmimerienda ka mo.
Oo. Ayun o.
Ibinibigay ko lang ng twenty-six aray!
Nagmimerienda.
twenty-six na lang daw ito.
Hindi papabaya lahat, nag-iiskatay.
Ang mag-aalaga ito nag-scatter kaya napabayaan.
Ay, mahilig sa scatter! Mga ngawit na niyaw, mahilig pa sa scatter!
Ayan o. twenty-six daw binibigay ito ni Kuya Bio.
Ah, twenty-six
Ayan o. May mag-inahang uh, baka nabili na. Magkano nabili bossing yan?
Isang daan libo, boss.
one hundred thousand mag-ina, bili na mag-inahang uh, baka.
one hundred thousand.
Lalaki ang anak. Magandang araw mga Talongs T V. Ah, nandito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, July uh, four, twenty twenty-five. Ito po yung mga binibenta mga inahin, dumalaga at mag-iinahan baka. Marami po dumating ng mga quality baka. Kaya lang eh, medyo matumal daw bilihan.
Sabi rin pare dito, kami nagbabayad lagi.
Pero mag-update pa rin tayo ng mga presyo ng mga binibenta nila dito.
Barya,
Kaya samahan niyo sa ating video sa araw sa Padre Garcia, Batangas. Yan, no? May malaking inahin si boss ninyo dito. Payat nga lang, mga sa katawan.
Mabibili niyo, tatalayo sa ulo.
Yan, no? Uh, binib- nagtatratuan sila. Boss ninyo, magandang umaga. Magkano ang binihingi mo dito?
Binibigay ko sixty-eight five.
sixty-eight five. Ito daw ay hinihingi dito, sixty-eight five. Ayan. Ito yung bagong walay?
Bago wala, may anak.
Oo. Ay, ito may anak. Ito malaki, malaki dito. Ayan. Maginahan.
Binibigay ko ng sixty-one five.
Ayan. Nasuso pa. Ayan.
fifty-eight five ang tawad.
Okay.
Binibigay ko sixty-one five sumara eh.
Magkano naman ito maginahan mo?
Ibinibigay ko one oh eight.
one hundred eight.
one hundred eight magina.
Uh, magina. Ito tayo one hundred eight maginahan. Ayan. Mga bakang uh, Agoncillo, no? Ayan, mga bakang Agoncillo. Mga ito, ito, kita may anak niya. Lalaki ang anak. Lalaki. Torete. Mga binibenta pa ito, boss. Ah, mag ah, maginahan nga. Ganda ka ng inahin, no? May maginahan ba kasi boss dito? Lalaki ang anak. Magkano ang presyo?
Bigay mo thirty.
one?
thirty.
one thirty. Ikutan natin.
Lalaki ang anak niya.
one hundred thirty thousand daw ang
Pangita, pangita.
hinihingi sa baka ito, mabawasan. Lalaki ang anak yan, torete.
Yan, big mama yan. Malaki yung inahin niya, payat lang.
Oo. Ayan. Malaki na pati yung anak niya. Yung mga Indo-Brahma ng lahi, mga binibenta pa. May mga baka si boss ditong mga Ulandis. Yan, ang ganitong mga itsura ng Ulandis, mga mistis, mistisa. Ano, may mga anak, wala? Ay, ito isa may anak. Anak niya ito, ito. Magkano yung mag-inahan yan?
one five.
Ha?
one five.
Ay, hindi, yung mag-ina.
eighty yan.
eighty. Ito yung may anak na daw sa eighty. Ito na may walang anak. Mag one hundred.
sixty.
Ah, sixty thousand. sixty thousand daw ito. Inahin lang. Yung isa may anak. Ayan, mga binibenta pa ni Bossing.
Parang bagong anak lang yun, ano?
Ha?
Isang linggo pa lang.
Sa mga linggo lang.
Isang linggo lang po. Aso. Ayan.
Ay, kambang ibuwer.
Over daw, sabi ni Kuya kanina, wala pala raw sungay. Ganda ng bakang ito.
Baka po makakadalawa para may tama ko sa inyo ng ayaw.
Ganda ng katawan.
Tama ko ng dalawa, makaubos lang kami, meron na dadalawa lang.
Ayan. Ito daw yung nanganay. May kasta na daw ito.
Buntis na rin, nagdadalawang buwan pala buntis na rin. Para hindi ko siya sabi, buntis, pero lang na yun, yun talaga tanap na. Nagdadalawang buwan pala ako rin.
Tataya, sakal lang ang suso na rin. Magula ka.
Ayan. Naalok.
Kayo, tasakal lang ang suso. Akala niyo kayo, ha?
Ayan.
Aray, nagdadalawang, nagdadalawang buwan pala.
Hindi mo tataas sa presyo.
Sinabi ko na seventy-five ko binibigay. Aray, sixty-eight, binibigay ko rin, babawasan ko.
seventy-five daw. seventy-five daw itong isang ito. Tapos ito na may sixty-eight daw.
Wala, aray pa yun, baka kala niyo mga koridor rin, amin. At wala akong dalawang aray.
Ayan.
Kami na ang dalawang baka namin yan. Gusto mabili. Ang sixty-eight, babawasan ko kayo mag-aayos. Kung kayo, ayos mo ko lang ko. Pero kung gusto nyo lang makabili. Babawasan ko yung akin, magkano talaga ibabayad nyo, huwag lang sa amin na talagang lugi. Bibiglayin ko pa kayo na isa ba? Sige.
Four five.
O magkano talaga ang sagot ninyo?
Four five.
Ha?
Anim na po daw.
Bahala na po kayo.
Boss. Four five.
Anim na po ang tawad ni Kuya.
Pag kayo ikot yan, hindi kayo makabili, bumalik kayo sa akin, pag-uusapan natin. Sige, ikot muna kayo. Wala akong masamang umikot muna kayo.
Ayan o.
Baka kayo...
sixty-eight pa binihingi. Ah, uh, sixty-eight na lang.
Binibigay ko na lang para sixty-eight. O, bawas sixty-five ang tawad.
Ah, bawas sixty-five ang tawad. Ayan.
Oo. Pati diferensyahan, sixty-eight, bawas sixty-five.
Ayan.
Diyan man ba kayo may tsura ng bakay?
Wala na, iba ho ang figura. Iba ho mga braso, tingin ho ang braso paglalakad.
Ayan o. Hindi pa nagkakasundo at malak.
Pero kuya, yung sixty-eight ka, pagbibigyan ko pa kayo, kung kayo mag-aayos.
Ayan.
Saka rin nyo yung bigla ninyo at pag-aaral ko.
Tatay, wala naman kayo sa
O, rekta ko kayo sa amin.
Huwag lang sa amin na pa.
Kaysa madali pa yung mga koridor diyan.
Makabola lang kayo makabola diyan. Ay kayo naman eh.
Buso, kayo nanganay na, kayo dumalaga.
Titingin pa daw na iba. Titingin pa daw ng iba muna.
Pagka kayo wala na.
I dumalaga si boss dito binibenta. Magkano po?
Makita kwarenta.
Mahigit na forty. Mahigit na forty daw ito binibigay ni Kuya.
Mura na.
Oo. Dumalagang baka.
Kwarenta lang.
Ayan, binibigay ng one hundred, ah, mahigit na forty.
Bili na, bili na.
Bilihan na daw yung bilihan na.
Bili na.
Ayan, binibenta pa ito ito. Laking inahin, no? Chocolate brown ang kulay. Ayan.
Baka umari sa inyo.
Lapad eh. Big Mama.
Bayo ko pira din. Wala to ang pira, sabi ko sabi tatawa eh.
sixty-six five daw ang halaga nito. Babawasan.
Kakalis.
Ayan.
Ay, ka na bigay.
sixty-six five ang halaga.
Yan, may paka, may libre may libre pakain dito sa paradahan.
Yan, nakain na aming mga baka. Oh.
<laughs> Oo.
Pa.
Ayan oh. May libre pakain dito sa paradahan. Sarap ng upo ng isa eh, para nasa damuhan lang eh.
Nakarelax.
<laughs> Magkano kaya ito mag-inahan mo?
ninety-three.
ninety-three thousand. Torete ang anak, babae.
Babae.
Babae ang anak. ninety-three thousand daw ito mag-inahan. Babae ang anak. Nagtatalaga ano, nagmimirinda na ito mga to. May hawak, hindi pa nagmimirinda eh. <laughs> Ay, gutom na, may hawak.
Gutom na, may hawak.
Yan, mga binibenta pa ito. Yan, meron dito pong ma mag-inahang baka at inahin. Ito po yung anak ay babae. Ang inahin nito malaking baba, ano, malaki.
Boss, makikiraan.
Ah, ito naman po ay sixty-five daw itong inahin. Tapos yung mag-inahan ay ito yung anak ko, nandun yung inahin, yung malaking yun. Ang hiningi daw po ay one hundred twenty thousand. Inahin. Punta natin inahin. Malaki naman yung inahin. sixty-five thousand, ah, one hundred twenty thousand mag-inahan. Binibenta pa.
Ilalapit ko sa inyo.
sixty-eight daw.
Sadyang quality ho. Sadyang kaya ho. Hoy! Ano sin chin?
sixty-eight thousand.
Yung isa buntis, ari minangangante.
Yan, sixty-eight thousand daw itong magandang bakang ito.
Quality naman mabayaran niyo. May tusok na huli. May tusok.
Ayan.
May butas ang ilong niyan. Napakapinong balparay.
Ayan. Ang ganda naman ng pagkabaka. sixty-eight thousand.
Kita naman yung nilapat ko lang sa inyong presyo. Iba ho ang kalidad ng baka. Oo, tama dyan kaya. Hindi ko bakit magkano sa inyo tatawad ko. Kaya naman sabi, kaya niya lang pa sa sabi niyo, lalapat ko lang sa inyo. Pero mga pagbawas ng baka. Ang baka ho'y kanding-kandi. Pag, pag mabibili niyo, pakastahan niyo na agad. Diyan kandi ang baka. Ito niyo namang ihaba ho yung baka.
Yun ang inaalok na isa ay malaki.
Ay, masatagal. Wala rin ang dala mo kami niya.
Ito daw yung pinagbibili.
Anim na po lang palang budget.
Tanong-tanong kayo dyan ang mga presyo at sa sa dyan nila ko sa inyo. Ay, sadyang bramo na bramo ng baka.
Hmm.
Eh, ito'y baka tiyaw lang. Galing tiyaw lang. Oo, oh, kaya hindi mababago sa inyo. Kandi-kandi ang baka.
sixty thousand ang tawad daw, yun ang budget ni Bossing.
Dalawang atay balon na.
sixty thousand ang tawad. Hindi magkakaigi itong inalok eh.
Yung laki?
Yung malaki.
Napakalaki.
Magkano manong alok mo sana? Magkano presyo mo dun?
Binibigay ko na lang ng sixty-eight. Malapitan.
sixty-eight thousand. Ito na nga yung malaki, no?
Yung malaking yam.
sixty-eight thousand ang binibigay ito. sixty thousand naman daw ang tawad. Yun daw lang ang budget. Ang malaking bakang ito. Hindi magkakasundo at malaki-laki yung ano, diferensya. sixty lang ang tawad. Ah, yun na may mga baka sila boss ditong pampeta dumalaga. Magkano ang ganitong baka mo?
Binibigay na ng forty-seven.
forty-seven. Ito iyo ditong isang to.
Yan, amin din yan.
Magkano man? Ito malaki-laki ito magkano?
Patong yan sa limampu.
Patong sa fifty thousand. Yan, mga dumalaga pa. Yan o.
Meron kami mag-ina.
Na, ay, nakakita ko na kanina yung isang yan. Ah. Ayan, mga binibenta pa nila bossing to.
Kuya, yun, yung maganda na yun.
Mm. Yan, mga binibenta pa nila bossing ito. Kamusta ang bilihan? Patumal?
Tumal?
Tumal ang bilihan ngayon.
Ah, tumal.
Tumal ang bilihan. Ayan, mga binibenta pa ito. Magandang ang baka dito ang dalawa. Oh. Mahabang katawan niya. Oh.
Oh, kaganda lahi niya.
Oo. Ayan. Maparo dumalaga. Magkano naman itong medyo mabababa ng konti?
Ito ay anim na po.
sixty thousand. Babawasan pa naman.
Babawasan ng konti hanggat kaya.
Ah, konti yan. Yan. Ito naman isa.
sixty-five yan, boss.
sixty-five ito. Ayan. Maganda naman eh. Maganda mga baka nila. Magandang katawan. Mga dumalaga pa. Ayan.
Kita niyo mga quality ng baka.
Oo. Binibenta pa ito. Ayan. Ayan.
Anim na po rin, kuya.
Ayan. sixty thousand babawasan daw ito. Ayan. Dumalaga. Binibenta pa ni Bossing.
Napakagandang lahi.
Gandang lahi ng baka.